Magandang araw mga kabayan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Kabihasnang Egypt, ang E sa Mitem, at ang kanyang mga ambag. Talakayin muna natin ngayon ang bansang Egypt. Ang Egypt, isang bansang nag-uugnay sa hilagang silangan ng Aprika sa gitnang silangan, ay nagmula sa panahon ng mga Paraw. Nakatayo ang mga monumento ng milenya sa kabaan ng matabang Nile River Valley. Kabilang ang napakalaking pyramids ng Giza at Great Sphinx, pati na rin ang Hieroglyph Line na Karnak Temple at Valley of the Kings Tombs ng Luxor. Ang kabisera, ang Cairo, ay tahanan ng mga Ottoman landmark tulad ng Muhammad Ali Mosque at ang Egyptian Museum, isang trove ng mga antiquities. Nile River. Tinatayang ito ang pinakamahabang ilog sa daigdig na umaabot sa anim na libo anim na raan at siyamnapu't limang kilometro. Nagmula ang salitang Nilo mula sa salitang Nilos, isang salitang Griego na nangangahulugang lambak ng ilog, at ito ay sinasabing hugis bulaklak. Paraw. Ang Paraw ang tumatayong pinuno at hari ng sinaunang Egypt at itinuturing ding isang Diyos na taglay ang mga lihim ng langit at lupa. Mga ambag ng Egypt. Pyramid. Sa arkitektura, isang monumental na istruktura na itinayo o nahaharap sa bato o ladrilyo at may hugis pariyaba na base at apat na sloping triangular o minsan trapezoidal na mga gilid na nagtatagpo sa isang tuktok o pinutol upang bumuo ng isang plataporma. Mummification. Ang kahulugan ng mummification ay ang proseso ng pag-embalsamo o pagpreserba isang katawan pagkatapos mamatay ang isang tao. At ginagamitan ito ng asin para mawala ang tubig sa katawan ng tatay. Sunod, hieroglyphics. Ito ang sistema ng pagsulat ng mga Egyptian. Sphinx. Ito ay ginagawang bantay sa mga pyramid. Ang Sphinx ay isang gawa-gawang nilalang na may katawan ng leon at ulo ng tao. Ang orihinal na Sphinx ng Greek mythology ay mayroon ding mga pakpak. Ang pinakatanyag na estatwa ng Sphinx ay nasa Giza, Egypt.
At yun lang, bye-bye. Susunod muli.
Thanks for watching. Watching. Please subscribe.